Nasa atin ay may akla. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Nagbabalik ang Talentadong Pinoy Kids dito lang sa T V five. Kanina ay umawit si Arnel ng isang madamdaming kanta. Ngayon, alamin natin kung naantig ng kanyang boses ang ating mga talent scouts. Tita Ruby, ikaw, naantig ka ba?
Alam mo, Arnel, yung boses mo parang anghel. Nakakatuwa na nung sabi nga ni Tita Lucy sa akin, naiyak ka ba? Sabi ko, parang naluluha ako eh. Kasi ang taas-taas ng boses mo, tapos naramdam na ramdam mo yung inaawit mo. Hilig mo ba talaga ang pagkanta?
Opo.
Talagang gusto mong ituloy-tuloy yan?
Opo.
Alam mo, practice lang talaga ang kailangan para magaling kang mga awit. Tulad ni Ate Tuesday. Ate.
Nangako sa'yo.
Ate.
Sharon Cuneta.
Yan, parang, parang si Ate Tuesday, magaling kumanta. Napakahusay mo, ipagpatuloy mo pa yan, Arnel. And good luck to your studies.
Thank you po.
Thank you very much, Tita Ruby. Enchong, pare ko, ikaw ba nung bata ka, mahilig ka rin kumanta?
Aba, oo naman. Sabi ko nga sa'yo, paborito ko O P M eh. Original Filipino <laughs> monkey kasi ako eh. Pero, alam mo, Ryan, kanina pala yung isa, Yaw-yan pala yun.
Yes, sir.
Filipino martial art, hindi Muay Thai.
Aha.
Ito naman kinanta niya ngayon, original Filipino music.
Mm-hmm.
Alam mo, bilib ako sa mga bata na sinusuportahan yung sariling atin. Kaya ang masasabi ko sa'yo, pangako sa'yo, bilib na bilib ako sa'yo. Sa hirap at ginhawa, ako'y fan mo. <laughs> Thank you.
Thank you very much, Enchong. Tita Tuesday, ano sa palagay mo kay uh, Armel?
Sandali lang ah. Yung totoo, galing sa balon yung boses. <laughs> Ang cute ni Enchong, sorry ah. Na ano lang ako, Arnel. Arnel! Nakakaaliw siya kumanta. Napansin mo ba parang, parang nakasakay siya sa ulap. Gumagano-gano siya pag kumakanta siya. Tsaka yung boses niya parang yung, yung konsensya na nagsasabi sa'yo ng mga tamang dapat ginagawa. Huwag ka dyan, may halimaw dyan. Kumain ka ng gulay araw-araw. Parang ganon. <laughs> Napakabait na bata siguro nito ni Arnel. Ikaw ba? Lagi ka ba sumusunod sa mama at papa mo?
Opo.
<laughs> Okay din pag in, paminsan eh medyo makulit.
Mi, mi, kuminsan po, hindi po.
Oo.
Yeah! <laughs> Umamin ka rin.
Kasali yun yata.
Yung totoo, kamag-anak mo ba si Tita Shalani Soledad? <laughs> Parehas sila ng, ready, go! Pangako sa'yo. Ganon. Parang ganon eh, no? Malumanay lang. <laughs> Pero okay lang yung, ready na.
Ready na.
Hmm, siguro pag nagkasunog, ganon din si Ate Shalani. <laughs> Ano, sunog, takbo na tayo, ha? Ganon. <laughs> Tulungan niyo ako.
Tulungan niyo ko.
By the way, manood po tayo ng Game and Go, ha, tuwing Sunday.
Masakit, masakit.
Game and Go. Ayan. So, ikaw din, galingan mo din, para sa susunod na makita ka namin, ay talaga namang maliw kami sa'yo. Ha? Salamat. Go. Fight.
<laughs> Thank you very much, Tita Tuesday. Congresswoman Lucy,
Naku, Arnel, wala na akong masasabi kasi nasabi na nila lahat. I agree with them na ah, your your voice is so pure. Para kang ang ano, para kang ang... <laughs> Hindi, para siyang anghel talaga. Parang anghel kumanta. Tsaka ikaw, picture ka ng isang masunurin na, tingnan mo, nakas-attention. Oo? Paglaki mo, anong gusto mo maging?
Maging music teacher po.
Maging alin?
music teacher.
Ay, bagay sa'yo. Nakikita kitang music teacher. Pwede, no? Ano?
Mukha daw siyang G-Clef, sabi ni Ate Ruby. <laughs> Ano ka ba? At saka pag nagturo siya, okay.
Uy, ano nga yung tsura ng G-Clef?
Pag ganon, yung G-Clef, oo.
Ah, yung ganon. Oo.
Kung siya G-clef na ganon, ako naman whole note.
Pangako sa'yo.
<laughs> Pagpatuloy mo, Arnel, yung pag ano mo, pag, ah, yung pag-nurture ng talent mo.
Ready?
Because sabi nga nila, bibigyan ka daw ng Diyos ng talent, pero yun yung gift niya sa'yo, pero yung gift mo naman para sa Diyos is yung anong gagawin mo daw sa talent mo. So you're doing it so well. Congratulations.
Thank you po.
Thank you very much, Tita Lucy. Thank you very much, Talent Scouts. Arnel, maraming salamat sa iyong pagpapakitang gilas. Pahinga ka muna backstage, okay?
Thank you po, Tito Marian.
Thank you very much, Arnel. Alam niyo, mga kapatid, sa mall auditions pa lang, ang dami na namin nakikitang mga talentadong kids na may malaking potensyal na makapasok dito sa ating programa. Kaya gusto niyo po ba ng pruweba? Aba, eto, silipin natin ang huling auditions na ginanap earlier this week.
At talaga namang mga talentado kids ay nagdadagsaan sa sobrang dami nila ay di namin mabilang. Tulad nito ang magagaling kumanta sa susunod na episode, baka makita niyo sila.
Unti-unting mararating I am at crossroads.
At what ya gonna do sa cramping moves ng all-girl dance crew? Kaya mga ate at kuya, kay papa at mama, magpaaya o kundi naman magpasama kay yaya dahil pag may talento ka, audition ay kayang-kaya!
So mga kids, abangan nyo lang ang schedule ng ating mga mall editions at baka kayo na ang susunod naming makasama dito sa ating entablado. At uh, tulad po ng nasabi ko kanina, isa pang talentado kid ang ating hinahanap para makumpleto ang limang maglalaban sa ating second quarterly finals bukas at nasa envelope na ito na ang pangalan ng maswerteng batang yon na tatanggap ng fifty thousand pesos cash at magbabalik bukas. Ang iba naman na hindi papalarin, eh hindi uuwing luhaan dahil mag-uuwi pa rin ng five thousand pesos consolation prize, kaya panalo pa rin lahat. At syempre, may mga regalo tayo naka-line up para sa inyo, manalo man o matalo. Kaya mga kids, gusto ko lang ulitin sa inyo na talagang kakaibang galing at talento ang pinakita nyo sa amin ngayong gabi, and we are very impressed. Manalo man o matalo, hindi nagbabago ang aming tingin sa mga talentadong kids, kaya in advance, congratulations na sa inyo. At uh, isa lang ang mga nanalo pero lahat kayo sa paningin namin, winners. Pero ito na! Ang talentadong kid na nakakuha ng pinakamataas na score mula sa ating scouts at babalik bukas ay walang iba kundi si... Congratulations! Reborn of V S Dance Master! Congratulations! Ito ang inyong trophy. Sa ating ibang kids, maraming salamat sa pagsali. O, handa na kayo ha. Bukas, lalaban kayo ulit. Bukas na po ang ating second quarterly finals, kaya siguradong kaabang-abang na labanan na naman yan, so don't miss it. Ako po, si Ryan Agoncillo. At ito ang Kids Edition ng pinakamalawak na talent show on television, ang...